Dumayo naman tayo sa balitang abroad. Nakahinga ng maluwag ang pandaigdigang ekonomiya sa resulta ng eleksyon sa Greece. Muntik na kasing manalo ang partidong tutol sa mga pagtitipid na ipinatutupad ng mga dayuhang bangko. Maeanne Los Baños, ikwento mo.
Sa hirap ng buhay ngayon sa Greece, may mga nanay gaya ni Cassiani Papadopoulou ang pinaampon na lang ang anak.
Πολύ δύσκολο.
Walang nanay na gustong iwanan ang kanyang mga anak. Napilitan lang akong gawin ito sa hirap ng buhay.
Bangkarote ang bansang Greece. Nakakaraos lang ito dahil sa pautang ng European Union at International Monetary Fund. Pero kadikit ng pautang na yan ang matitinding pagtitipid.
Split after angry residents last year pelted the parade with eggs and from disrupting the march and as a test of the country's human rights credentials.
Tulad ng pagbabawas pa ng trabaho kahit malawakan na ang unemployment, pagsasakripisyo ng medical at social services at pagbabawas ng pensyon. Sa Greece, isang leftist political party ang nagbanta na hindi nila susundin ang austerity measures na utos ng mga foreign banks. Sa nangyaring eleksyon, isang konserbatibong partido ang nanalo.
Today, the Greek people express their will to stay anchored with the euro, remain an integral part of the Eurozone, honor the country's commitments, and foster growth.
Pabor ang konserbatibong gobyerno ni Antonis Samaras sa patakaran ng European Union at IMF. Natuwa ang mga bangkong pinagkakautangan ng Greece. Pati stock market sa Asia, tumaas ng 2 shares. Natuwa din ang DFA sa resulta ng eleksyon.
They are for pro-Eurozone, and therefore they will continue with the reform.
Humigit kumulang 53,000 Pinoy ang nagtatrabaho at naninirahan sa Greece. Kinakabahan din ng mga OFW dahil nakakuha ng 18 pwesto sa parliament ang partido sa Greece na tutol sa mga migranteng manggagawa. Dahil sa panalo ng mga konserbatibo, nakahinga ng maluwag ang buong mundo dahil hindi nakakalat ang krisis sa ibang bahagi ng Europa. Pero hindi pa ito ang pagtatapos ng paghihirap at pagtitiis ng mga katulad ni Cassiani na kailangang tanggapin ang pagtitipid ng kanilang gobyerno. Maeanne Los Baños, News 5.